Mga boss, mainit-init to na balita. Kanina nga lang yan mga boss, no, October 29, 2025 ay may naganap na Thrilla in Manila, dyan nga sa Araneta Coliseum. Naglalaban-laban dito ang ating mga Pilipino boxer mga boss, no. At isa sa kanilang panauhin or nanood ay itong si Pangulo ng ating bansa mga boss, no, si PBBM, at kasama niya itong si First Lady Liza Marcos. At hindi nga maganda ang nangyari nung ipakilala na itong si PBBM mga boss. Mayroong mga taong natuwa, nagpalakpakan, pero marami yung mga nagsisigawan or nagbu dito kay PBBM mga boss. At dahil nga doon ay naglabas agad ng kanyang reaksyon itong si Representative Kiko Barzaga ng Cavite <laughs> mga boss. So ating basahin. Sigawan raw ng ikulong na yan si President Marcos kanina sa Thrilla in Manila. Kawawa naman. So, <laughs> yan ang kanyang tugon ni Representative Kiko Barzaga. So, may awa pang nangyari doon mga boss, no? So, ating basahin kung ano ang kanyang saloobin o kanyang reaksyon dito tungkol nga sa mga naganap kanina mga boss. Umalingawngaw ang ingay at halong reaksyon sa loob ng Smart Araneta Coliseum ngayong gabi, October 29, 2025, matapos na ipakilala sina President Marcos Jr. at Liza Marcos sa gitna ng Thrilla in Manila 2.0 boxing event. Habang pinakilala ang mag-asawa, malinaw sa isang video clip ng News 5 na may naririnig na boos at sigawan mula sa ilang bahagi ng crowd. Kahit pa may mga tumatayo at nagpalakpakan bilang suporta, kasunod nito nag-react itong si Representative Kiko Barzaga ng Cavite 4th District sa kanyang Facebook kung saan anya, sigawan raw ng ikulong na yan si President Marcos kanina sa Thrilla in Manila. So kawawa naman, sa may emoji ng meow meow mga boss. Ang post ni Barzaga ay umani ng libo-libong reaksyon at komento mula sa netizens. Hati ng mga nagsimpatiya at sa mga nagreaksyon sa sigawan. Ang insidenteng ito ay nagpapatunay na kahit sa gitna ng sports celebration, hindi pa rin maiwasan na maglabas ng sama ng loob ang mga Pilipino at tila naging extra round ng laban sa labas ng ring at naranasan ito ng ating Pangulo. So yun ang mainit-init na balita mga boss, no, tungkol nga sa nangyaring bakbakan kanina dyan sa Smart Araneta Coliseum. So Dahil nga sa naging guest speaker itong si, or dumalo itong si PBBM, so alam naman natin na maraming mga mamamayang Pilipino ay galit dito kay PBBM at iba't ibang bahagi ng bansa ay nagrarally na nga na pababain siya mga boss, no? Dahil nga sa kanyang administrasyon na 3 years na ay wala pa tayong nakikitang mga proyektong nagaganap sa ating bansang Pilipinas at karamihan ay pangkukurap sa gobyerno ang ginagawa ng ating sa kanyang administrasyon, ang nangyari sa kanyang administrasyon, no, mga boss, no. Isa na itong mga flood controls na mainit-init ngayon na pinagtatalunan. So marami pa yan na walang nangyayari at 3 years na nga siyang nakaupo sa ating bansa. So kawawa naman ang ating bansang Pilipinas. At hindi yan maiwasan kung saan siya pumunta mga boss, no, ay yung nilalabas ng mga tao, mamamayang Pilipino, ang kanilang saloobin pag nakita nila itong si PBBM. At mayroon din namang mga taong naniniwala pa rin sa kanya. Pero halos karamihan ng mga Pilipino ngayon mga boss, no, ay nagdurusa, kagaya na nga lang ng flood control na yan dahil nararanasan talaga sa ating bansang Pilipinas, kunting ulan lang, so bumabaha na ang halos karamihan sa ating bansa, no, ang mga lugar sa ating bansa. Mga sakuna na iba't iba, lindol, bagyo, hindi nakaka punta agad o hindi nakakatugon agad ang ating gobyerno. Yan sa pamumuno ng ating presidente mga boss, no, na si PBBM. So, ang reaction dito ni Kiko Barzaga ay medyo naawa daw siya sa <laughs> nangyari mga boss, no, dahil pinagtatawanan or binubu ng mga Pilipino sa gitna ng crowd sa main event ng boxing na ginanap nga dyan sa Araneta Coliseum ay pinagsisigawan na bumaba na sa pwesto itong si PBBM. So sa inyong palagay mga boss, sa tingin nyo, maaawa din ba kayo pag nakita or narinig yung sa live mismo, no, kung nandun kayo sa Araneta na pinagsisigawan itong si PBBM na bumaba na sa pwesto? Ano ang magiging reaction nyo dyan mga boss? So maawa ba kayo or palakpakan nyo si PBBM or isa na rin kayo sa mga kakampi sa ating mamamayang Pilipino na tuluyan na itong bumaba dahil wala nang nangyari na sa ating bansang Pilipinas? Yan mga boss.